Mabuti naman narito ka na. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Paprangkahin na kita. Pinapaalis na kita dito sa bahay ko. Ayoko na ng may boarder na kagaya mo. Bakit po? Ano pong nagawa ko? May mali po ba akong nagawa? Ayoko na may kasamang weirdo sa pamamahay ko. Kalat na kalat na ang balita na may mga taong nagpapanggap na boarder. Pero ang layunin ay pagnakawan at patayin ang kasera nila. At sa tingin niyo po, ako yun? Sa tingin niyo gagawa ako ng masama? Papatay ako ng tao, magnanakaw ako. Bakit? May sinabi ba akong ikaw? Guilty ka ba? Huwag kang magalala. Yung binayad mo, ibabalik ko sa'yo. Nang makahanap ka naman ng bagong boarding house. Kung may tatanggap pa sa'yo. Magbalot-balot ka na. Bibigyan kita ng isang oras. Sana, pagbalik ko, wala ka na sa pamamahay ko. Hindi ho. Hindi ko na po ipipilit ang sarili ko sa inyo. Aalis po ako. Uh, dumating ka na pala. Uh, pasensya ka na. Uh, binayaran ko lang yung tubig at ilaw eh. Nagpunta lang ako dyan sa grocery sa kanto. Oo. Kanina pa. Wala na bang ibang tao rito? Tayo na lang? Oo, tayo lang. Tayo lang ang tao rito. Pinalis ko na yung dati kong boarder. Yung mukhang weirdo. Mukhang hindi gagawa ng maganda. Buti eh, may kapalit na. Nandito ka na. Mas panatag na ang loob ko. Maganda. Maganda dito sa lugar mo. Tahimik na tahimik. Halos wala kang kapitbahay. Maganda tong subdivision.
Hindi pa masyadong maraming tao. Tamang-tama. <laughs> Lumalalim ng gabi. Oras na para ibigay mo lahat ng pera mo. Kung hindi, alam mo na mangyayari sa'yo. Huh? Wag! Wag! Maawa ka! Wag! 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 Ka! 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 Ah! Patay mo siya. Pero huwag kang mag-alala. Ako titistigo. Self-defense yun. Buti pala, bumalik ako. May nakalimutan kasi akong ibang gamit. Maraming salamat. Dito ka na ulit tumira. Bilang ganti ko, libre ng isang buwan mo. Maraming salamat sa iyo. Utang, utang ko sa iyo ang buhay ko. Okay lang yun, kuya. Naiintindihan naman kita eh. Pero sana sa susunod, huwag kang manghuhusga batay sa itsura ng tao. Tawarin mo ako sa panghuhusga ko sa'yo. Patawad.